Sapul sa video ang pagtangay sa delivery bike ng isang working student sa Quezon City. Ang suspect sumemplang at muntik pang masagasaan dahil sa pagmamadaling tumakas. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Wagas kung makapadyak ang lalaking yan ng makunan sa C C T V sa Maynila nitong nakaraang linggo. Sa bilis ng takbo, sumemplang ang siklista at muntik pang mabangga ng sasakyan. Dali-dali siyang bumangon saka umalis. Pero ang inakalang delivery rider, magnanakaw pala. Kwento ng may-ari ng bike na isa pa namang working student, may kukunin na sana siyang order sa isang kainan sa Quezon City. Pero nang iwan ang dalang bisikleta, dito na siya sinalisihan ng magnanakaw. Malapit sa bahaging ito ng barangay Santa Teresita, ang lugar kung saan ninakawan ng bisikleta ang biktima. At dahil nga nasa Welcome Rotonda malapit ito, e tumawid kaagad ang suspect sa kabilang lungsod ng Maynila. Agad humingi ng saklolo ang biktima sa nakasalubong nitong T N V S driver. Sinubukan nilang habulin ang kawatan pero hindi nila naabutan.
Nakasalubong ko po siya, pahagulgol po, humihingi po siya ng tulong. Rider din po ako eh. Kaya yung tinulungan ko po kasi agad kasi alam ko po yung nararamdaman ng nawawala ng gamit o kanyang bagay.
Malaking problema raw ang dala ng pagkawala ng kanyang bisikleta. Ilang araw na kasing hindi makapaghanap buhay ang estudyante. Pahirapan din ang pagpasok niya sa eskwela dahil ang bike, ginagamit niya ring pang-commute.
Sana po meron po makatulong sa akin para po makapagtrabaho na po ako kasi po ayoko po maging pabigat sa parents ko. Kasi nahirapan na din po sila.
Sa ngayon, tumanggi na munang magbigay ng pahayag ang Quezon City Police sa insidente. Pero tuloy ang pagtugis nila sa magnanakaw. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.